Magandang gabi mga tagapakinig. Ako po ito, si four oh four. Ang kwentong aking ibabahagi ngayon ay personal kong kwento mula sa pagkabata. Naalala ko lang itong kwentong ito nung simulan ko ang aking channel. two thousand six nang nangyari ito. eleven years old ako kung pagkakaalala ko. Nangyari din ito ng Disyembre at Christmas break namin sa eskwelahan. Noong panahon na ito, pinapayag-payagan na ako ng magulang ko na gumala o umuwi ng late galing sa bahay ng aking mga tropa. Nasaktuhan din na simula na ng simbang gabi, kaya nagplano kami ng apat ko na kaibigan na mangaruling. May kalakihan ang lugar namin at kabisadong kabisado ko ito kahit paggabi. Nagsimula ang ruta namin at kahit na hindi namin kabisado ang kanta, nakakakuha kami ng tig dos, tig tres, swerte na kung may lima. Naikot namin ang lugar namin at hindi pa din kami nakakalagpas ng singkwenta. Dahil alam ko naman ang lugar namin, ako na ang nagsilbing guide ng aking mga kaibigan. Inikot ko lahat ng bahay ng aking mga kaklase para makakuha ng malaki-laking bigay. Umikot din kami sa barangay namin. Nagbigay si Kap ng singkwenta pesos.
Sa isang gabi, nakalikom kami ng dalawang daan. Apat lang kami nun. Sobrang saya namin at binalita pa namin ito sa iba pa naming kaibigan. Kaya kinabukasan, napagpasyahan din namin na isama sila para mas marami kaming kitain. Kinagabihan nun, inulit namin ang ruta na inikutan namin. Pero dahil nga sa mas marami na kami, kailangan din namin damihan o habaan yung lugar na pupuntahan namin. Naalala ko nun, alas diyes na at di pa kami nakakabuo ng magandang hati para sa anim na tao. Ako bilang pasimuno, naiipit na ako nun. Kasi ayaw nilang umuwi nang hindi sila nakakasingkwenta. Bumulong na lang ako. Sige, may alam pa ako isang lugar. Yung lugar na to ay nasa loob ng kampo. Kaya mga sundalo lang ang nakakapasok. Dahil may kaibigan ang tatay at nanay ko sa loob, sinabi ko na lang na pupuntahan namin yung kaibigan ni mama at papa para papasukin kami. Sa kampo na yun, magkakahiwalay ang streetlights at literal na bumbilya lang na dilaw ang ilaw. Pagpasok ng kampo na yun, masasalubong mo din ng napakalaking lumang ospital. Luma ito pero pinapasukan pa din ng mga pasyente. Habang naglalakad kami, napansin namin ng mga kasama ko na iba yung lamig ng hangin. Natatakot na din sila dahil nga sobrang dilim. Kaya paulit-ulit ko silang tinatanong na gusto ba nila magkaroling dahil medyo malayo pa yung mismong mga bahay na kakantahan namin. Yung iba, oo ang sagot. Yung iba, umiiyak na din at gustong umuwi. Habang naglalakad kami, napansin ko na may napadaan na kotse. Dahil nasisinagan ng ilaw ang isang puno na malapit sa poste. Kaya tumabi kami. Pero sa hindi mapaliwanag na dahilan ay lumalabo ang aking paningin. Paulit-ulit kong kinakamot ang aking mga mata dahil hindi ko alam kung malapit na lumiko ang sasakyan.
Nang maaninag ko, may babaeng nakaputi sa ilalim ng puno. Puno ng dugo ang kanyang bibig at nakangiti. Nanlalamig at naninigas ng aking mga paa. At nanginginig kong boses ay napasigaw ng takbo. Tumakbo kami habang hawak ko ang dalawang mas bata sa akin. Halos mapunit na din ang aking damit sa kanilang kapit. Nang mahimasmasan kami, tumambay muna kami sa isang bakery. Doon tulala pa din ako. Tinatanong ko sila isa-isa. Nakita din ba nila? Sagot nila hindi, pero ang isa kong kaibigan na nanginginig pa din, kinalabit ko. Sabi niya na nakita niya din daw at habang tumatakbo kami ay mas malapit na siya sa amin kumpara na sa malayo nung una naming takbo. Kinabukasan, tinanong ko ang aking nanay at tatay dahil ninong nila yung sundalo na pangalan na ginamit ko para makapasok. Sa almusal, kinuwento niya. Ang kwento daw ng ninong niya na madami daw pasyenteng nabaliw noon ng dahil sa giyera at doon dinala sa ospital. At kada araw daw, nagliligpit sila ng mga babaeng nagpapakamatay sa puno. Hindi na ako nagkwento pa sa kanila dahil sa mga panahon na yun, ang sinabi nilang storya ang magpapatotoo sa nakita ng aking mga mata.